Labis na pagbabudget ang ginagawa ng jeepney driver na si Tatay Roy. Sa araw-araw kasing pamamasada, umaabot sa humigit kumulang dalawang libo ang kanyang nagagastos para sa apat hanggang anim na balikang biyahe sa kanyang ruta.
Sa hapon, hapon pagkatapos ng biyahe. Sa hapon kami magkukrudo para alam mo kung magkano matitira sa biyahe mo, ganun.
Swerte na raw kung aabot ng isang libo ang kanyang kita maliban sa nagastos sa petrolyo. Ngayong linggo, pangamba niyang mas bababa pa ang maiuuwi para sa pamilya.
Mag-adjust kami ng budget, mag, mga kung one fifty, mga thirty pesos ang ano, i madadagdag sa mga sa krudo. Wala na, wala na, <laughs> wala na kaming magagawa. Yun na lang ano eh. Basta mag-additional na kami ng ano, yung ku- pangdagdag sa krudo, yun na lang.
Ang turista namang si Beverly, bago bumalik sa Maynila mula sa tatlong araw na pamamasyal sa Baguio, nagpasya munang magpagasolina.
Nung pumunta kami dito, nagpagas kami ng one five. Pero di pa dun kasama yung bayad sa T-Plex, <laughs> mga ganun. Tapos kakapagas lang namin pabalik ng Manila, abutin kami ng dalawang libo. <laughs>
Bohol ang sunod nilang papasyalan para doon gunitain ang mahal na araw. Pero dahil nakaambang ang panibagong pagtaas ng presyo ng petrolyo mula bukas, March sixteen, kakailanganin muli nilang kwentahin ang kanilang budget.
Last week ho. Oh. Yung tinaas ho? Mm, sentimo ata, ten cents. Oo. Mag, mag, magiging two pesos ho ata. Sa mm, diesel at gasolina ho.
Magkakaroon din ng karagdagang singil sa kerosene na isang piso at apatnapung sentimo kada litro. Epektibo ito mula alas sais ng umaga kaya't inaasahan ang pila muli sa mga gasolinahan ngayong gabi. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.